Ilang henerasyon na ang lumipas, ngunit nanatiling nakalubog sa dilim ang kabundukan ng Barangay Manaul dahil sa kawalan ng kuryente. Para sa ilan, ang dilim ay nangangahulugang katapusan ng isang araw. Pero para sa iba, ito ang katapusan ng kanilang mga pangarap.
Siguro hanggang sa kamatayan, di, dito na lang talaga ako sa madilim. Hindi, hindi ko na kaya magbili ng solar. Baka daw magkaroon ng kuryente dito. Kung ilang taon na naghihintay kami, wala naman talaga. Kaya hindi na kayang pati ang mga apo ko, nahirapan na rin. Noong galing sa bundok pa po ako nag-aaral, pagkadilim-dilim lang po, bumaba na ng Manaul. Hanggang grade three lang po ang aking naabot. Maghawak pa sa mga dingding bago makadiretso sa kusina.
Kahit po gusto kong tapusin yung aking gawain, kung hanggang saan lang ang ilaw, doon lang po. Siyempre po, bilang isang nanay, nasasaktan po ako kasi po nga may mga requirements sila sa school na hindi nila magawa. Kasi nga sir, wala po talagang kuryente. Kahit, kahit cellphone po sir, pag nalobat hanggang doon lang po.
May oras lang po para sa pagsasagot po ng assignment kasi wala nga pong ilaw. Unang-una po yung wish ko ay magkaroon po ng ilaw. Tapos, yung ano po, hindi na po ako mahirapan sa pag-aaral po.
Dahil sa Bingo Plus Foundation, ang dilim na matagal nilang tiniis, napalitan na ng liwanag at pag-asa. Tatlong barangay ang nabigyan ng two hundred fifty thousand na halaga ng solar lights at generators. Ang bawat ilaw na handog ng Bingo Plus Foundation ay pagsibol ng bagong pangarap.
At Bingo Plus Foundation, we believe that every community deserves a chance to thrive. Para sa iba, ito ay isang hamon, posibleng dahil sa kalamidad o kakulangan sa pangunahing pangangailangan. Kaya naghatid kami ng solar lights at generators sa Sama Manaul. Layunin namin na mabigyan sila ng liwanag sa kanilang mga tahanan upang ang kanilang mga anak patuloy na pag-aaral at matuloy nila ang kanilang livelihood. Sa bawat ilaw na ating naibabahagi, may bagong pag-asa at mas maliwanag na kinabukasang darating.
Sa lahat po ng bumubuo ng Bingo Plus Foundation po, natugon ang aming simpleng hiling na magkaroon ng ilaw ang aming mga indigenous people po, ng mga katutubong mangyan.
Nagpapasalamat talaga ako sa Bingo Plus. Kayo po talaga ang kasagutan sa aking mga pangarap na bumigay talaga ng solar na totoong totoo talagang tanggap namin.
Kayo po ang ilaw ng <laughs> aming buhay at tahanan po. Sa loob po ng twenty years, nagkailaw din po kami.
Huwag po silang susuko sa buhay kasi mag-pray lang po kay Lord, lahat po ay diringgin ni Lord.
Mga kapitbahay, masayang masaya na tayong lahat kasi may solar na ang Bingo Plus ibinigay sa atin. Ngayon talaga nagkatotoo ang mga pangarap natin. Sa Bingo Plus lang talaga.
Ang Bingo Plus Foundation, lahat tatahakin para sa kinabukasan ng bawat Pilipino. Sama-sama nating gawing malinaw ang iyong pangarap.